So yun, magandang umaga mga kabakyard. Ayan o. Uh, ngayon, uh, lilimasin natin tong fish pond natin para mapalitan natin, makondisyon natin yung lupa, tapos para malagyan natin ng bagong similya or tinatawag natin fingerlings. Uh, bali, ang lalagay natin ngayon dito ay mga hito. Hito fingerlings. Yan. Bali, dalawang ano yan, dalawang butas yan. Ito yung isa, tapos ito naman yung isa. So yan, kung napapansin nyo ngayon, uh, nagpe-prepare tayo ng pagde-drain dito sa fish pond natin. So, nakita nyo, napakaraming mga dumi. Yan, may mga bote pa. May mga down-down, plastic. So ngayon, lilinisin natin yan. Tapos i-drain natin tubig. Kasi baka may naiwan na malalaking ano dito, uh, hito na possible na kumain sa mga fingerlings natin. So kaya kailangan natin tong i-prepare talaga ng maayos bago tayo maglagay ng fingerlings. So yan yung lolo ko, ayan o. Uh, kasalukuyang sineset up ang ating panghitit o tinatawag na robin. So yon, magandang umaga mga kabakyard. Uh, for today's video, uh, dumating na naman yung bigay ng ating kaibigan na naghihito. Uh, meron na naman tayong alagaang hito. At ito nga, uh, kasalukuyan ng dumating. Yan, kung mapapansin nyo yung, yung laman ng drum na yan, uh, may laman ng hito yan. So tara, papakita ko sa inyo. So ito yung bigay ng kaibigan natin. Tingnan nyo, napakalalaki na niya, no? Ah, ano tawag kuya sa gantong ano? Under buraot do to. Ito yung mga fast grower, no? O yung mga fast grower na yan, no? Ang lalaki na yan, no? Hindi na siya fingerlings, eh, oh. Mga siguro, mga ano to, pituhan, isang kilo. Ganun na yung size niya. So, ilalagay natin dyan sa ating fish pond, sa maliit nating fish pond, ayun doon. So tara, samahan nyo ako i-transfer yung hito. So yan po yung bigay sa atin na hito, oh, yung aalagaan natin. Tingnan nyo po kung gaano kalalaki na, oh. Yan na, ibubusan na kuya. Sige kuya, kaya na.
Ito po mga bigay sa atin. Dalawang drum po yan. Mabait po ng kaibigan natin maghihito na to. So yan yung na-transfer na natin to sa fish pan, yung mga dala nila kuya, ayan. Kaway kaway! So yan, ito po ang ating fish pan. Yan.
Dito lang.
O dito.
Ano ko pang
O, dyan na lang yung isang drum.
Doon na natin yan. Isang butete na yan.
Ang dami oh. Wow! So, ito yung pangalawa. Pangalawang drum na bigay sa atin, no. Mas marami to. Ayan, oh. Punong-puno.
Grabe, ang dami. Ito lang pala. Diyan na lang.
So yun, ah, katatapos lang po natin may transfer yung dala nilang hito o catfish. Yan. So bali mamayang hapon, ah, baka magdagdag tayo ng tubig kasi medyo mababaw na yung tubig natin dahil nga kakatapos lang natin mag-drain. So okay naman yung tubig, nasa nakakondisyon na. Yan. Mapapansin nyo, ah, nagkukulay green na to. Kasi ah, ito yung ano, ah, lumot, naglulumot na. So yun lang, ah, bali update ko na lang po kayo sa susunod nating video. Maraming maraming salamat po mga kabakyard.